Ayan, pinana ko, nag wow, ang na nakatingin sa agoy kalami. Wag lang. Ayun, sapo, wow, ang bait. Kaya pina ating pana ay akin. Agoy, isa, may kasama ka na ngayon. At at ayan na nga mga kabuhay. So samahan nyo naman kami. Maglalakbay tayo sa ilalim ng dagat. At ayan yung kasama natin, si uh, Kabay Jundel Montibor Salili, uh, isang vlogger na kasama natin. At ayan yung itsura ng ating spot na ating pupuntahan. At tingnan nyo naman yung kasama natin, nagmumuni-muni. Ano kayang iniisip nito? Kaya tara na, let's go! At ayan na nga, unang dilat pa lang ng aking mata sa ilalim ng dagat, hinarangan kaagad tayo ng isang danggit. At ito yung sinabi niya sa akin. Kaya dali-dali kong kinuha ang aking pana at itinutok ko sa kanya. Pagtutok sa kanya, agoy kalami. At ito yung sinabi niya sa akin. Ayan kasi masyado kang mayabang. Huwag mong yabangan ang master kung pumana. Napalpak naman kung makatama. At ito pa yung kasama niya. Galit na galit na nakatingin sa atin kaya pinana ko na lang para may kasama siya. Huwag kasing harang-harang sa aking daan, boy, para hindi ka masagasaan ng aking pana na asintado kong pumana. At ayan tuloy, hindi kayo nakaligtas. Ngayon, sa kaldero ang punta nyo. Kaya ilalagay ko na to sa aking sisidlan. Wow, pang-ulam na to, ang lupit talaga. At ito na, ito na yung itsura ko, ang pogi ko, di ba? At ayan na nga, hinarang tayo ng isang pugita na gustong-gustong magpakuha. Wala kang ligtas ngayon sa akin. Agoy kalami! Ayan, kuhang-kuha siya ng ating mahiwagang kamay. Kahit lalaban ka pa, boy, hindi ka talaga makakaligtas sa aking mahiwagang kamay. At habang pinapasok ko siya sa aking sisidlan, may napansin akong may nangalabit sa aking paa. At ayun, pagtingin ko, ayun pala yung kasama niya na gusto ring magpakuha. Wow, ang lupit! Huwag ka nang mag-alala dahil hindi ka nag-iisa, may kasama ka na ngayon. At habang kinakagat ko siya, kinagat rin ang aking bibig. Wow! Ang sakit! Napaluha talaga ako sa sobrang sakit. Ang sakit mo palang mangagat, boy. Ngayon ko lang naisip yan. At ito, habang naglalakad ako sa ilalim ng dagat na may mga bato, nakakita ako uli ako ng isang pugita na nakaupo. Wow, ang bait. Kaya pinana ko na lang kasi ang sakit palang mangagat nitong pugita na to. At ayan yung pana ko, kagatin mo kung hindi ba madudurog yung ngipin mo. At ito pa, nagaan yung bato. Kaya tinutukan ko na lang ng aking pana at pagkalabit ko ng aking gatilyo, agoy kalami! Hindi siya nakatakas sa ating pana na malakidlat kung makatama. At ayan, hindi siya nakaligtas. Nagmukha na siyang barbecue octopus. Wow! At ito pa, nakahiga sa sahig. May sahig pala dito sa ilalim ng dagat.
Ayan oh. Kaya tinutukan ko ng aking flashlight at kinuha ko ng aking kamay. Agoy kalami. At ayan, pagkuha ko, lumaban pa talaga. At nahihirapan tuloy ako sa pagkuha sa sobrang laki ng pugita na to. Huwag ka nang lalaban boy, kasi nga nakikita na kita. Kaya ang ginawa ko, binigyan ko siya ng mahiwagang kagat. At pagkagat ko, um, ang sarap. Ayan, humina na siya. Ulam ka na ngayon. At iyon, nilagay ko na siya sa aking sisidlan. At hindi ka na makakalabas dyan. Huwag kang mag-alala kasi marami na kayo dyan. At ito pa, nagtatago sa puder ng bato. May puder ba talaga ang bato? Ano yan? Ayan, pagkuha ko, hindi na siya makakaligtas sa ating mahiwagang kamay. At ayan, binigyan ko ulit siya ng isang kagat ng mahiwagang kagat. Ayan, nanghina na siya tuloy. Wow, ang sarap. Grabe, ang swerte natin sa spot na to. Ang daming pugita. Kahit saan-saan lang nakikita. Yung iba nakaupo, yung iba nakahiga, yung iba nagkakape. Grabe, wow, ang lupit. Ayan oh, tingnan nyo, naglalakad na yung isa. Saan punta mo boy? Isama mo naman ako boy para hindi ka mabuburing. At ayan, tinutukan ko ng aking pana para madaling makuha. Pagkalabit ko, agoy kalami. Huwag ka kasi magpakita sa master kong pumana na puro palpak naman pag makatama. Habang gumagapang ako sa ilalim ng dagat, may napansin ako sa damo. Kaya tinutukan ko ng aking pana kasi nakalabas yung ulo. At pagtutok ko, pagkalabit ko ng gatilyo, agoy kalami. Yan kasi boy, pag nakatago ka, huwag labas ulo para hindi ka matamaan ng aking mahiwagang pana. At ito pa nga, hindi nga nakalabas yung ulo pero nakalabas naman yung likod. Kaya tinutukan ko uli ng aking pana at pinana ko, agoy kalami. Magtatago kasi, yung tago talaga na tago, yung walang lalabas maski anino. At ayan tuloy, nagmukha kang barbecue yung isda. At ito, hindi na nagtatago, nakalabas na talaga. Kaya tinutukan ko ng aking pana at pagpana ko, agoy, nakailag. Ang bilis makailag. Wow, ang lupit. At pagpunta ko sa may damo, may nakita ako na nakahiga at kitang-kita ang kanyang tiyan. Kaya pinana ko, pagpana ko, pak, ganun. Asintadong asintado. Ganito ako kung pumana, walang palpak. Kahit bato siguro, hindi makakaligtas sa aking pana. At ito pa nga, sumasayaw. Hindi niya nahahalata yung pana ko nakatutok na sa kanya. Ayan o, sumasayaw pa talaga. At hindi na ako nag-atubili. Pinana ko na lang. Ayun, sapul. Hindi nakailag. Namimilipit sa sobrang sakit. Parang pagmamahal lang yan, boy. Makakaranas ka talaga ng kunting sakit. Ito, nagpahinga lang. Nasagasaan ang ating pana. Ayun, sapul uli. Di talaga nagmimintis yung pana ko. Kahit saang anggulo, kaya kong panain. Kahit sa puso mo, kaya kong patamaan. Akala nyo si Cupido lang ang may ganon.
Pero meron din ako niyan. Hindi nyo lang nalaman. At ito, sa haba-haba ng aking paglalakad sa dagat, may nakita ako na isang puno na may isdang nagtatago kaya hindi siya nakaligtas sa ating pana. At ito na naman, nakalabas na naman yung ulo, hindi na natuto. Kahit nakapikit siguro ako, kaya kong patamain. Ayan oh, nakapikit pa ako niyan, partida pa yan. Ganon talagang posisyon, wala talagang mintis yung pana ko. At ito pa nga, nagmala Superman yung galawan niya. Siguro na naginip ito na si Superman siya. Ngayon, Superman, papuntang kaldero ka na. At umikot pa talaga sa ating pana. Gustong makawala pero hindi siya makawala pag natamaan ka na ng ating pana. Saan ka pa? Dito ka na. Ang sarap talagang mamasyal sa ilalim ng dagat. Mawawala lahat ng problema mo. Lalo na pag makakita ka ng mga iba't ibang klase ng mga isda. Tapos yung mga batong malalaki at meron pang mga damo at meron pang mga corals. Grabe. Nakakawala talaga ng problema. Huwag mo kasing problemahin yung problema. Dapat ang problema, yung magpoproblema sa'yo kung paano ka bigyan ng problema. Ano daw? Hindi ko gets. Pakiulit nga. Basta, yun na yun. At kahit saan ako makarating, kahit saan ako pupunta, halos lahat danggit. Grabe, pati siguro sa puso mo, may danggit dyan na kaya kong patamaan. Idi wow, ang lupit mo boy. Sabi nga sa kasabihan, pag may tiyaga, may nilaga. So dapat maging matyaga ka at balang araw makakaani ka ng maraming isda. At ito, naghihintay sa atin, agoy kalami. Ayan oh, hindi siya makaligtas at hindi siya makawala sa ating mabilisang pana. At ito pa, habang naglalakad ako sa ilalim ng dagat, nakakita uli ako ng isang danggit na naghihintay rin sa atin. Kaya pinana ko, pagpana ko, agoy kalami. Ulam ka na ngayon, sa kaldero ang punta mo. At ito na nga, habang gumagapang ako sa ilalim ng dagat, nakakita ako ng cuttlefish. Kung tawagin sa amin ay buko-buko, ayan, tinutukan ko ng aking pana at pinana ko, agoy kalami. At ayan, pagtama, nag-iiba yung kulay niya, ganun ba yun? Umiiba talaga yung kulay niya pag matamaan siya. Ayan, nagmukha siyang barbecue yung cuttlefish. Wow, ang lupet. At pagapang ko sa bandang unahan, nakakita ako ng isang grupo. Grupo ng mga talahito, ayan. At parang nag-uusap sila, kaya ginapang ko para marinig ko yung usapan nila. At ito yung usapan nila.
At ayan na si Boy Pana, mag-ingat tayo dito.
Kasi walang paltos yan kung pumana.
Ayan, narinig ko. Natatakot din pala ito sa akin. Pero mas natatakot talaga ako sa kanila kasi ang sakit niyang makatinik. Kaya iiwan na lang natin yan. Sayang, ang rami pa naman. At ito talaga ang totoong gumagapang sa ilalim ng dagat. Ayan, isang alimasag. Wow, ang laki. Ang sarap pa naman ito. Ang taba-taba. At tingnan yung mabuti kung paano ko yan kinuha. Hinawakan ko ang sa likod at sa bandang Uh, baba. Ayan, hindi nakagalaw at nakabukaka pa yung paak niya. Wow, ang lupit. At ito, akala ko bato at paglapit ko may, may mata nakatintig sa atin. Ayan, isa palang cuttlefish na naman. Ito, kumakaway sa atin at gustong-gustong magpapana. At ayan, pinana ko, nag-iba rin ang kulay.
Agay, ang bilis ng pana mo, boy. Natamaan ako.
At ayan, nagsasalita pa talaga. Ang dami talaga nito sa amin. At ang sarap pa nitong lutuin, lalo na pag adobo yung luto at tapos maanghang yung sabaw. Wow, makakalimutan mo talaga yung pangalan mo pag natikman mo. At ito, habang gumagapang na ako ulit sa ilalim ng dagat, nakakita ako ng sea cucumber. Grabe, ang laki at kulay yellow. Siguro mga kalahating kilo kung kikiluhin mo ito. Ganun ito kalaki. At ayan, iiwan lang natin yan. Ang sarap talagang mamasyal dito sa ilalim ng dagat. Makakita ka talaga ng magagandang mga tanawin na hindi mo makikita sa taas. At habang namamasyal ako sa ilalim ng dagat, nakakita ako ng isang kinason na nag-aanyong bato. At yung hugis niya, hugis triangle. At ayan yung itsura niya pagkuha ko. Tingnan nyo. Kakaiba talaga kasi hugis triangle. Tapos yung sa baba niya, yung ulo niya, hugis circle. Wow! Napa-English ako ng hindi tama. At ito, nakakita tayo ng isang porcupine fish na kung hawakan mo lulubo yung buong katawan niya at ang haba pa ng tinik. Kaya wag nating hawakan para hindi tayo matinik. At may sinabi siya sa atin at ito yung sinabi niya.
Hawakan mo nga ako, boss. Takot ka ba sa tinik ko? Sige na, hawakan mo ko kung matapang ka.
At ayan, pinabayaan ko na lang. Ang tapang kasi. At ito, saan ka punta boy? Tara, tara, sumama ka sa akin. Hawakan ng aking pana. Pupunta tayo kung saan, tayo lang ang may alam. Ayan, napakanta tuloy ako ng wala sa tono. Napamangha talaga ako sa isdang ito na kay haba-haba. At ito yung malala dito, yung isda na to, na nandito sa loob ng bato. Ayan, dinikitan ko talaga ng aking pana at pagpana ko, agoy, hindi nakatama. At ito parang lumilipad na isda. Te, ang sarap mong panain at pagpana ko, agoy, tamang-tama sa aking pana.
At ayan, malapit nang matapos ang labanan natin sa ilalim ng dagat. Kaya bago tayo matapos sa ating adventure dito sa ilalim ng dagat, magsha-shoutout muna tayo. So shoutout sa mga silent viewer natin dyan, at sa mga nanonood, at sa mga supporter natin dyan. So maraming maraming salamat sa support na ibinigay nyo sa akin. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan at para maging updated kayo sa aking mga bagong video, paki-follow and subscribe to my YouTube channel o sa ako ang Facebook page. So Buhay Pinoy T V at your service. Maraming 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 salamat talaga. So kita kits sa susunod na video.